Kasalukuyang panahon, ang usapin ng diborsyo ay isang kontrobersyal na issue. Habang ilan ay pumapabor sa legalisasyon nito sa bansa, meron namang iba na nanatiling hindi tiwala at hindi kumbinsido sa pagpapatupad nito dahil na rin sa mga potensyal na epekto nito sa lipunan.
Naku, Patrick, bata pa lamang ako eh. Talagang pinag-uusapan at pinagdedebatihan na to ng mga Pilipino. Kaugnay po niyan ay makakapanayam po natin ngayong umaga si Attorney Alice Rizos Vidal, isang legal practitioner para gabayan po tayo sa usapin ng diborsyo. Welcome back, Attorney Alice, sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Audrey. Good morning, Patrick. At good morning sa lahat ng mga nanonood.
Mm-hmm.
Ayan, uh, attorney, una po sa lahat, ano po ba itong divorce?
Ah, itong divorce ay ah, lalo na sa isinusulong na bagong divorce bill, ito yung pagpuputol o pag, ah, pagtatapos ng kasal ng isang, y- ang sinasabi nga sa bagong divorce bill, yun talagang putol na na pagsasama ng mag-asawa.
Mm-hmm.
Wala na pong ah, hiwalay na sila ng halos limang taon at ah, gusto at gusto nang maputol ang kanilang pagsasama, dito pumapasok ang bagong divorce bill.
Mm-hmm. Well, kahit paulit-ulit po natin dinidiscuss dito sa morning show natin, ano, itong uh, divorce, eh kailangan siguro malinawan talaga yung ating mga kababayan. Ito nga po yung katanungan. Um, ano po ba yung kaibahan ng divorce sa annulment?
Ah, ang divorce, ang diborsyo po ay ah, ayon sa bagong divorce bill ay ah, puputulin yung isang valid na kasal. Ang annulment naman po na nasa ating ah, batas sa ngayon ay ang pagpuputol sa isang kasal na simula't simula pa ay ah, hindi na hindi na po valid. Ibig sabihin, dahil nung kinasal sila walang consent, may pananakot, may panloloko, yan po ang annulment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ang sinasabi nga declaration of a of a void marriage.
Mm-hmm.
Dinideclare po ang isang kasal na hindi naman po talagang valid, kaya annulment ang tawag.
Mm-hmm. Ba, magbigay ka nga ng isang halimbawa, uh, Attorney Alice, para sa kalinawan sa ating publiko, no? Halimbawang ako ay may, meron ng diborsyo dito sa Pilipinas, ano?
Oo.
Ano yung proseso kapag ako ay magpa-file ng divorce at magpa-file ng annulment? Ano yung kakaib- kaibahan sa pagpa-file pa lamang sa proseso?
Ah, sa proseso, halos pareho rin, ngunit parang may, ang, ang bagong divorce bill, meron po siyang ah, parang express way to file it. Ibig sabihin, kung limang taon na kayong hiwalay, pwede na pong ah, diretso na po yan. Ah, wala na pong contest. Ibig sabihin, pupunta ka rin sa korte, ngunit hindi na po pag-aawayan pa ninyong mag-asawa. Parang wala na, non-contest ah, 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 na ang divorce.
Mm. Mas pinadali.
Ngunit sa annulment, mas, mada- mas pinadali.
Mm-hmm.
Ngunit sa annulment mo, kailangan papasok ka sa proseso, magpa-file ka ng case, pwedeng sumagot yung, yung asawa mo, pwedeng pag-awayan nyo, abutin ng limang taon, sampung taon.
Napakatagal po kasi pwede pong apila hanggang sa Korte Suprema. Ngunit sa divorce bill, ah, wala na pong apila. Kapag sinabing hiwalay na kayo, ah, tapos na po ang ah, kasal.
Mm.
Yung meron pa lang tayo ngayon, attorney, di ba yung annulment? Tama ba yung nabanggit nyo? Inaabot ng ten years? Ganun katagal po yung proseso?
Pwede pong abutin kasi halimbawa sinabi ng judge, uh, annulled na kayo, aapila sa Court of Appeals, aabutin sa Korte Suprema.
Mm.
Mm.
Kasi ang Office of the Solicitor General po ay uh, nag-aapila niyan ng annulment.
Mm-hmm.
Kaya nagtatagal.
Okay. Well, sa divorce at sa annulment po, may difference po ba sa hatian ng ari-arian ng mag-asawa?
Halos pareho kasi iisa lamang po naman ang ating batas ukol sa paghahatian. So kung ano man po ang existing law, yun pa rin po ang mangyayari kahit na sa annulment at sa diborsyo.
Mm-hmm.
Attorney, ano naman itong tinatawag na alimony?
Ah, alimony, ibig sabihin yan, parang suporta yan.
Ali, oh, alimony.
Kap- kapag halimbawa nagdiborsyo kayo, yung isang uh, asa- yung asawa mo ay may malaking kita, bibigyan mo ng suporta yung uh, iyong asawa at iyong mga anak upang sila naman ay uh, mapag-aral at mabuhay. Yun ang alimony.
Mm-hmm. Ito naman ang katanungan ng mga kababayan natin, no, na nagbabalak ng mapag, ma, mag-panal uh, or gustong sumailalim, magkaroon, pumasa na yung diborsyo sa ating bansa, no? Kapag natapos na po ba ang isang kasal o sumailalim na sa divorce o annulment, eh pwede na uling mag-asawa, attorney?
Pwedeng pwede. Kapag ka <laughs> naging final na, pwede na po mag-asawa uli ang uh, ang sino mang nag, nagkaroon ng divorce or annulment. Yun ang, yun ang kaibaga, kaibahan naman sa legal separation na hindi pwedeng mag-asawa kapag nag-file ka ng legal separation.
Mm-hmm.
Kasi po yung legal separation, pwede lamang po kayong maghiwalay ng board and lodging. Kumbaga, ako'y nag-file ng legal separation dahil inabandon mo, inabandon na mo ako ng one, more than one year, pwede akong mag-file ng legal separation upang hindi na makabalik sa bahay ang, ang aking asawa.
Mm-hmm.
Kumbaga, hiwalay na tayo ng board and lodging. Ngunit ganun din po, may suporta, pwede, pwedeng maghatian na po ng property, pero hindi pwedeng magpakasal.
Mm. Attorney, an at paano naman yung pagpa-file po ng annulment? Tsaka ano yung mga dapat pong paghandaan?
Ah, paghandaan mo muna kung ikaw ay walang pera, pag mag-ipunan mo muna <laughs> at pag-ipunan mo rin muna yung mga ebidensya.
<laughs> Mm-hmm.
Ah, oo.
Kumbaga, kung anong grounds ang gusto mo. Kasi po sa annulment, ang grounds nga, eh, halimbawa, ikaw ay uh, below eighteen years of age sa edad. Kasi ang annulment nga usually yung mga void or voidable marriage, ibig sabihin, uh, niloko mo ko, sabi mo, buntis ka, bu, nabuntis kita, ngunit nalaman, hindi naman pala buntis, at ikaw ay pinakasalan, pwede
Mm. Mm.
Mm.
mag-file ng annulment. Niloko mo ko, uh, ikaw pala ay uh, convicted ka na ng uh, isang, uh, isang below, below sixty-six years or more na pagkakulong, eh pwede rin po ako mag-file ng annulment.
Mm-hmm.
Yun ang paghahandaan mo yung ebidensya upang siguraduhin mag-grant yung annulment mo.
Mm-hmm. Alright. Well, eto Patrick, ano, marami tayong mga kababayan yun, uh, nang, nag, nangangabang, nag, nangangibang bansa o nag-abroad para doon makapag-asawa.
Oo.
Halimbawa po ang uh, napangasawa ay isang banyaga at uh, sila ay hindi na rin nagsasama ng maayos, pwede po bang i-file dito sa Pilipinas yung divorce o annulment kung kinasal sila sa ibang bansa?
Uh, ang, ang masasabi ko dyan, dapat ang mag-file ng annulment ay ng divorce yung uh, foreigner kasi wala pa tayong divorce law.
Mm-hmm.
Kaya magpa-file ng divorce yung foreigner at yun namang divorce na yon ay dadalhin pa ng Pilipina, Pilipino sa korte at uh, ipapadeclare mo na ikaw ay di- dinivorce na. Ngunit sa under the divorce law, ipe-present mo lang yung itong bagong divorce law, napakadali. Dinivorce ako ng foreign partner ko, bibigay ko lang o di- dinivorce niya na ako, divorce na rin kami.
Hmm.
Mm.
Parang yun ang, yun ang nasa bagong divorce bill.
Ah, okay.
So, yung mga O F W natin ay matutulungan talaga kasi napakarami na niyan na talagang naghihiwalay at uh, diniborsyo na ng mga foreign partners nila, ngunit walang magawa, kailangan pa rin mag-file ng annulment.
Mm.
Mm-hmm.
Sa ngayon nga, Audrey, attorney, masalimuot pa rin yung usapin patungkol sa divorce. Pero sa tinatakbo ngayon, sa tingin ba ninyo, eh, finally may isasabatas na ito?
Ah, para sa akin, sana maisabatas na. Kaya kailangan eh, puntahan, yugyugin natin yung mga senador natin na sana ipasa nyo na dahil hindi lamang uh, kalahati, more than half yata ng mga Pilipino na O F W at mga uh, marami nang nagsasuffer upa, at nangangailangan na po ng divorce.
Well, eh, ang Pilipinas na nga lang at ang Vatican ang walang diborsyo sa buong mundo, no? Sa lahat ng bansa. Pero ang question po dito, Attorney Alice, sa tagal-tagal na pinag-usapan ang divorce bill, handa na ba ang mga Pilipino para dito?
Ah, sa tingin ko ay uh, handa na rin naman siguro dahil uh, napakatagal na rin naman at uh, hindi lang naman bago tong divorce bill. Ang ating mga kapatid na Muslim ay may divorce.
Mm-hmm.
Bakit tayo wala? Para naman tayong, parang ang Katoliko ay walang divorce, ngunit ang mga kapatid nating Muslim ay may divorce bill, ay may divorce law.
Mm-hmm.
Pwede sila mag-divorce.
Mm-hmm.
Kaya siguro ay uh, kung sa kahandaan, handang-handa na kami.
Mm-hmm. Well, may meron akong uh, may may dagdag lang tanong lang ako sa question ni uh, Patrick kanina patungkol doon sa alimony, no? Kasi usually ang nababasa ko yung mga sa Western countries, eh may percentage kung ano yung makukuha ng uh, support ng isang babae, no? Dito po ba sa Pilipinas may standard na rate din uh, o percentage na makukuha sa alimony kapag naghiwalay na ang mag-asawa?
Uh, wala namang standard pero under the law natin sa support, dapat may maiwan naman dun sa tao. At least ten percent maiwan sa kanya dahil hindi naman pwedeng ubusin, ibigay lahat Isuporta ang kanyang sweldo dahil paano naman makapagtrabaho, 'di ba?
Mhm.
Kaya meaning wala naman, depende sa kita.
Mm. Well, ang dami pa pala natin dapat matutunan sa divorce, ano?
Kan Oo.
Hindi- Bago tayo magpa-divorce. <laughs> Ikaw ba, kinasal ka na?
Hindi pa, hindi pa naman.
Hindi ba? Kailangan nauunawaan natin yan.
Oo. Oh, pero dapat, Audrey, syempre, kapag ah, magpapasok ka sa relationship, dapat din alamin mo kung ready ka na sa ah, marriage, sa pagpapakasal, para nga matimbang mo rin maigi, ano.
Mhm. Mhm. Well, of course, Patrick, kokontra pa rin dito yung simbahang Katolika.
Kung ano. Mm.
Dahil alam naman natin ang stand ng ating ah, ah, simbahan.
Mm. Ayan nga, muli maraming salamat po, Attorney Alice Rizos Vidal, sa paggabay sa amin pagdating sa diborsyo at sa iba pang usaping legal.
Maraming salamat, Attorney Alice.
Thank you.